Nakaaresto naman ang National Bureau of Investigation ng panibagong sangkot sa pang-iispiya sa kampo ng militar at kapulisan sa National Capital Region. Ayon kay National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago, na kinilala ang mga sospek na sina Omar Khan Kashim Hoveres, Leo Panti at Mark Angelo Binza, habang ang dalawang Chinese national naman ay sina Ni Kinhu at Zheng Wei. Nahuli ang mga ito matapos ang ulat mula sa Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines na mayroong sasakyan na mayroong hindi otorisadong International Mobile Subscriber Identity Catchers. Palagi umanong nakikita ang sasakyan na dumadaan sa mga kampo ng militar at Philippine National Police maging sa ibang pasilidad ng gobyerno sa Metro Manila. Kasamang nasamsam sa mga sospek ang hindi otorisadong base station na siyang gumagaya ng isang lehitimong cell tower para maka-access sa mobile network communications. Ginagamit ng mga sospek ito para sa surveillance, pakikinig sa mga komunikasyon, pagtigil sa network at pagkuha ng mga datos. Ang mga sospek naman ay nasampahan na ng kasong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve at Espionage Law.